Yan. Hey guys, dito na tayo sa ating pupuntahan. <laughs> Patubigan ni Madam Vilma. Yan. So ito yung gate niya. Papasukin natin sa loob. Yan guys. So ito. Yan. So ito yun guys. Yan.
Ano siya ito ba?
Pero malambot. Sigurado ka. Sige. Pandarin mo nga. Ano mo yan? Bukas. Pandarin mo. Yan guys. Tayo. Yan guys. So wala siyang tubig na lumalabas guys. So ibig sabihin to guys, may problema to sa ilalim. So yan guys. So atin lang tingnan natin kung ano talaga. Bakit hindi siya nalabas ng tubig. So guys, ni-repair namin ito nung mga nakaraang buwan pa. Siguro mga 2 months. Ayan. So nawala ng tubig, baka Nol, tayo mo na lang Nol. So ayan guys, so nakita mo na. Nakita nyo na. Yan madam, makikita mo naman to, tinesting namin ngayon, wala naman talagang tubig na lumalabas. So baka yung pangilalim, mapalitan natin. Ayan. So bakit tinatanggal mo yun? Ah, ipapalitan ko yung linya. So ayan madam, tinatanggal ni Noli yung isang kasi papalitan daw ng isang linya. Ayan. Yung linya na yan manggagaling doon sa kabila.
Hindi, balik meron.
Dito.
Yung dyan ang habang sa
Ah. So itatap mo sa kabila. Sisira yan pag nabatak yan. Ha? Itali na lang yan.
Pwede na ito. Pwede na ito.
Natatagas ang tubig dito. Hindi yan natagas. So ayan madam, nandito si Giselle. Nagtatago ayun. Oh. And kasalukuyan na chinecheck natin ngayon dito. Baka after lunch, so makapag-angat na tayo ng tubo. Para bukas ibabalik na lang. Yan madam, pag napanood mo to, prepare ka lang ng mga rubber expander doon sa ilalim. Estimate ko, yun yung magiging damage niya. Kasi nung nakaraan, walang dala si ano eh, si Mike. Naghanap kami, naghanap. Wala namang ano. Yun guys. So hanggang dito na lang guys. So maraming salamat.
Oh, lakas sa sirit, lakas sirit, lakas sa sirit, lakas sa sirit.
Kaway-kaway. <laughs> O yan. So mapapanood ng lahat ito, Giselle, alam mo. Yan. So hanggang dito na lang. God bless you all sa lahat ng aking mga viewers, followers.
Shout out kay Toto dyan, <laughs> Maynila.
Ayan. Sino bang bago? Si Toto? Taga?
Ayan, si J.
Taga saan ka?
Almera po.
GR? Wala na si ano?
Toto.
Oo. GR ang kapalit. Taga saan ka, GR?
Batangas.
Batangas? Ah, akala ko Iloilo.
Dito, Iloilo din. Yung kapatid ko na sa Batangas.
Ah, okay. So, sa Batangas. O, shout out dyan sa taga Batangas at saka sa Iloilo. Andito si GR. Ano apelyido mo, GR?
Lusada po.
Lusada. Yan. Yan guys. God bless you all sa lahat. Hanggang dito na lang ang aming video.